Daanan ko lang to si Kuya, no? Titinda ng basahan. Yan. O ito, sabi ko sa'yo, balikan kita. Malayo pang inaano mo. Yan mga kuya, no? Yan si Kuya, taga Cavite pa yan. Dito nadaanan ko lang siya dito sa San Pedro. No? Yan, nagtitinda siya ng basahan. Mapangano mo lang kahit na panggastos, oh. Dagdag sa kikitain mo na, ha?
Hmm.
O, mag-iingat ka lagi, ha?
Ano po yan? Bye.
Mm.
Vlog?
Ah, okay. Para ano, God bless lagi, kuya, no? Mag-ingat ka lagi.
Ano po ako yan?
Oo. Ingat ka lagi, ha?
Ano number ko?
Mm. Okay, kukontakin dito lang ako sa Southwoods. Lagi tayo magkikita, ha? Then mag-ingat lagi sa pagtitinda. Yan mga kuya, no? Yan, si kuya nagsusumikap kahit sa hamon ng buhay, no? Nakikita natin yan. May kapansanan po yan si kuya. Pero yan, nagsusumikap para mabuhay. Mayroon ka pang nanay?
Ano po?
Wala na, mga kapatid.